Magandang buhay, Bagong Pilipinas. Nakatanggap ka na ba ng tawag mula sa isang bangko na inaapura kang mag-money transfer para bayaran ang mga overdue mong bill? Mag-ingat, posibleng imposter scam yan. Ang imposter scam ay kapag may taong nagpapanggap na kaibigan, kapamilya, o mapagkakatiwalaan tayo, gaya ng empleyado ng utility company, I R S agent, o representative ng bangko para lokohin kang magpadala ng pera. Iba-iba ang anyo ng mga imposter scam, gaya ng mahalagang i-verify agad ang identity ng sinumang kokontak para sa iyo para gumawa ng isang bagay. Paano ba tayo makakaiwas na maging biktima nito? Narito at ating alamin sa ating kaalamang pamamarisan. Sa imposter scam, ang impostor na representative mula sa isang mapagkakatiwalaang brand na kokontak sa iyo sa pamamagitan ng phone, email, text messages o social media, pwedeng subukan ng manloloko na kumbinsihin kang magtrabaho para sa brand, minsan bilang mystery shopper, shipping clerk o sa payroll. O pwede kang niyang kumbinsihin magbigay ng access sa mga sensitibong impormasyon gaya ng credit card number mo at iba pang detalye. Nagpapanggap din ang mga scammer na kapamilya o kaibigan na nagsasabing nasa isa siyang emergency at kailangan niya ng agaran mong tulong. Ang mas nakakalito pa, kadalasan ay may access na sila sa ilan mong personal mong impormasyon, gaya ng lokasyon ng bangko mo o mga pangalan ng mga kapamilya mo na ginagamit nila para gawing mas kapani-paniwala ang scam. Narito ang tatlong pinakakaraniwang senyales ng imposter scam na dapat mong bantayan. Pagmamadali, pwede kang i-pressure ng isang taong hindi mo kakilala o kahit na isang taong nagsasabing kaibigan o kapamilya mo na kumikilos ka agad nang hindi ka binibigyan ng panahon para i-verify kung totoo ang sitwasyon. Pagbabanta, pwede kang pagbantaan na putulan ka ng serbisyo, suspindihin o isara ang account mo, idedemanda ka, aarestuhin ka, o iba pang seryosong consequences kung hindi ka agad kikilos. Paglilihim, kadalasan kukumbinsihin ka ng mga scammer na huwag sabihin sa iba kung ano ang nangyari, bagamat posibleng kapakapaniwala ang mga binibigay nilang dahilan, ang totoo ay ayaw nilang i-verify mo ang sitwasyon. Para hindi ka maloko ng mga scammer na ito, ang mga sumusunod ay dapat mong tandaan. Huwag magmadali, huminga ng malalim at iwasang mag-apura anuman ang sabihin nila sa iyo.
Mag-verify kung sinasabi nila na kaibigan o kapamilya mo siya at kumpirmahin muna agad sa ibang kapamilya ang sitwasyon kung sila ay may representative ng isang organisasyon o ahensya na agad tignan ang kanilang website o tawagan ang mismong kumpanya. Huwag mag-click sa mga hindi kilalang link. Ipinadala naman ng mga ito sa pamamagitan ng text, email o social media o anumang channel. Tignan ang mga website U R L. Kadalasan, nagpapadala ang mga scammer ng mga email mula sa mga U R L na mukhang mula sa malalaking kumpanya. Pansinin ang mga pagkakamali. Magbasa ng mabuti, baka may senyales ng panloloko kahit sa mismong email subject. I-report ito kung may pinaghinalaang kang scam. Sabihin ang mga lokal mong otoridad o sa P N P Anti-Cybercrime Group. Yan ang dapat ninyong malaman at tandaan dahil laging ligtas ang may alam. Ako po ang inyong E P D Kaalamang Correspondent, Police Executive Master Sergeant Fernando Arenas Vicente, Despo, Eastern Police District. Sa Bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.